Gang, hali gani dire hali. Ako ingon nimo. Atubang dire. Di ba? Kinder padalong grade one with honor ka achiever. Tubang lagi dire. Nakot pangutana nimo. Kung di ka katubag, sampalon ta ka. Ha? Muna ha? Ha? Bantay ka. Mo dire lagi atubang. Patubagon ta ka karon. Kuan. Bantay ka lang karon makabalos jud ko nimo. Hihihi. Oy, sabot na tong duwa ha. Kung di ka katubag, sampalon ta ka. Ha?
Ah, ah.
Kay mo na ni. Atubang lagi dire. Unsay Bisaya sa I don't know?
Wala ko kabalo. Nga namang gisampal ko nimo. Ang English man sa ang Bisaya man sa I don't know kay wala ko kabalo. Agay, ngano nabuhi mo kong gisampal? Wala lagi ko kabalo. Ngano na pud ko nimo ipasampal? Ikatulo na ni malipong nako. Ay, wala lagi ko kabalo.
Unsa jud ay English sa?
Ikaw ba, di ko kakasabot ba? Unag ang, i- ang Bisaya sa I don't know. Wala ko kabalo. Ikaw ha.
Agay.